Pawn. Pawn ang ititira ko. Kaya niya kaya yan.
Lagi ko nang napapanood yung tira na yan. Yan lang kakatapat niyan.
Nakontra niya kabud yung tira ko. Ito na ang tira ko. Horse.
Ilang beses ko nang nalaro ang kanyang moves. Basic.
Nakontra na naman niya. Didepensahan ko ulit ang aking pawn.
Hindi niya alam tong gagawin ko na to. Hindi niya alam yan.
Sabi ko na, tututukan niya ang aking horse. Tingnan mo gagawin ko, jumping salad! Ay! Naiwas ko na! Naiwas ko! Ano kaya ang titira ni Robert?
<laughs> Hunghang! Hindi mo alam kung yung kakainin ko! Tanga mo!
Paano nangyari yun? Hindi ko nakita. Naiwas ko ang horse. Nakain naman ng queen. Ngayon, baka makain ng aking king. Ililihis ko na to! Okay.
<laughs> Wala ka ng reyna. Nag-iisa na lang ng kapartner ang iyong hari. Wala ka ng silbi.
Baka makain. Makakain din ng horse ko. Ano kaya ang aking gagawin? Tatakbo ko ulit ng isa pang horse.
<laughs> Uubusin ko na ang mga pyesa mo. Wala kang kwenta sa chess.
Napakagaling niya. Nakain na naman ng isa kong kabayo. Buti na lang may isa pa akong kabayo. Tingnan mo to, jumping salad.
<laughs> Walang kakwenta-kwenta ang tinitira niya. Napakahihina.
Maubos mo, mukhang matatalo na ako. Pero hindi, kakayanin ko yan. Kaya ang ititira ko ay aking king! Ayun na ang hari! Ayun na!
Lula, wala na namang kwenta ang kanyang tira. Kain na naman ang isa niyang kabayo.
Wala na ang kabayo ko. Aanin pa ang damo ngayon. Wala na ang kabayo. Kailangan, galingan ko. Igalaw ko ulit dapat ang aking bishop. Ayan, wala nang kawala ang iyong bishop.
Ikaw naman.
Galing nila.
Hinarangan niya, pero ako na ang titira. Kakainin ko lang yung kongkong.
Ha? Paano nyo nakain yun? Kailangan ngayon, ilabas ko ang aking bishop. Eto na, ang bishop! Ipo-ipo tornado! Yan lang yan.
Ang hilig mong tumutok, Honghang. Wala kang alam sa chess. Ubos na ang iyong pyesa, wala pa nababawas sa akin.
Mukhang malapit na ako matalo, pero tututukan ko to. Ito na ang aking rook! Sliding! Side step! Side step! Side step!
Di ba?
Uy, parang dinudugas na.
Dinudugas na.
Wala ka talagang alam sa chess. Baba.
Black American.
Napakahina ng tinitira mo.
Nilait pa ako ng negrong to! Mukhang malapit na ako matalo kaya gagamitin ko na ang aking super. Super. Ang aking super is... Ay, ulit!
Ano ba yun?
Ulit ang laro!
Talo ka na!
Ulit!
Talo ka na!
Asog eh!
Ano nangyari?
Talo ka na eh!
Ulit! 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 Ulit!
Talo ka na dun! Wala ka na queen eh!
Yun ang akin.
Kabayo mo ah!
Ano nangyari?